So may nakita si tatay dito. Ito mga tol ang unang kita namin. Oh. Grabe ang gandang gagamba na ito. Ano? Ito yung tatanlawan. Ito mga tol. Oh. Grabe, tingnan natin ang mabuting markings. Ayun. Grabe pagkaganda. So magandang gabi sa inyo mga ka-G brother yan. Maghahanap na ulit tayo ng gagamba ngayon. Try namin na maghanap kahit medyo kokonti lang ang gagamba ngayon. Ayun, kasama ko kami dalawa ni tatay. So masalimsim pala ngayon mga tol. Ayun. So nandito na tayo mga tol sa ating motor. Ayun. Itong gagamitin natin papunta sa spot natin. So abangan na lang ninyo mamaya mga tol yan. Update ako mamaya ulit. So may nakita si tatay dito. Ito mga tol ang unang kita namin. Oh. Grabe ang gandang gagamba na ito. Ayun. Ito yung tatanlawan. Ito mga tol. Oh. Grabe, tingnan natin ang mabuting markings. Ayun. Grabe pagkaganda. So ayun mga tol, meron naman tayong padalawang nakita. Grabe ang ganda nito mga tol. Pulahan. Lapitan natin ng maayos. Ayun oh. Pulahan yan mga tol. Grabe ang ganda niyang gagamba. Ayun oh. Medyo ma-orange siya. Grabe ang ganda nito mga tol. Ayun. Yung baba, lap, lapat halos sa lupa. So hindi natin mapukusan. Mm. Kunin natin mga tol. So may nakita tayo ngayon mga tol, yung patatlong kita na to. Ayun. Pulahan. Grabe ang ganda ng pagkapula na ito. Tingnan natin ang mabuti. Pulahan yan mga tol. Bablurred lang tayo. Yung mga good size yan. Katamtaman ang katawan. So pag pula pala ang gagamba mga tol sa gabi, hindi halos makita yung kanyang kulay sa video. Ayun. Grabe ganda.
So kunin na natin, baka makawala pa. Ito mga tol, rare na kulay ng gagamba. Napakalaki mga tol. Ayan. Tingnan natin, oh, rare mga tol, oh. Grabe ang haba nito. Tingnan natin sa palad. Ayun, oh. Tigre, tigrihan ito mga tol, ah. Tigre na itim. Grabe quality, bagong bago pati siya mga tol. Ah. Hindi siya tandain. Tamang-tama lang ang edad. So tingnan natin ang maigi. Ayun, oh. Tigrihan. Ganda ng kulay mga tol. Ayun, oh. Quality ito mga tol. So kunin na natin. So ayun mga tol, may na ispatan tayo dito mahaba-habang galamay. Grabe laki rin ito. Ayun, oh. Tatay nakakita. So ang haba mga tol. Ayun, oh. Kitang kita na agad, oh. Grabe ang haba nito mga tol. Pangtimbangan. Ayun, oh. Ang laki ng ulo. Grabe naman to. Ayun, oh. Ang haba. Grabe, oh. Galit na galit, gusto manginain. So mga O S mga tol ang sukat niyan. Grabe ang haba, oh. O S mga tol ang sukat niyan, oh. Tingnan ang ulo mga tol. Halos magkaparehas lang yung tiyan niya at saka yung ulo niya. Tapos ang haba ng galamay. So kunin na natin yan. Suwabe. So ito mga tol, nasa tabing daanan lang. Ito yung daanan mga tol, oh. Kita ninyo mga tol, oh, nasa daanan lang pala yung jumbo size natin. Grabe jumbo size to mga tol. Ayun, oh, lapitan na natin. Pero yung, yung kaha niya mga tol, saktong-sakto lang sa kanyang galamay. Tingnan natin ang mas maayos. Ayun, oh. Grabe ang ganda gagamba. Buti't hindi bumuntis. Ayun, oh. Focus natin ang maayos. Kaya ito, kunin na natin ito mga tol. Sobrang laki niyan. So kukunin natin ito mga tol. Ayan, ang ganda. Pula pusod na quality, oh. Grabe ganda. Pula pusod mga tol to, ah. Pero sobrang ganda ng klase niya.
Baba natin. Ang ganda mga tol. So ayun mga tol, pauwi na kami. Inaabot kami ng malakas na ulan sa bundok. Kaya dito na kami mga tol, pauwi na. Siguro nasa forty piraso yung nakita namin. Pipiliin pa siguro yun para i-update ko rin kayo mga tol mamaya kapag ka nagpili na ako ng gagamba. Ayan. Shoutout nga pala kay pareng Sam Tenorio, tsaka kay Ralph Verano Diaz, kay Andy Concepcion, tsaka doon sa mga solid subscriber natin sa YouTube at tsaka sa Facebook. Yung papalo na lang mga tol. Yan, shoutout din pala kay Raymond, Raymond Santiago, kay Kabok. Yan, maraming salamat mga tol sa panonood and God bless all. Bye bye.